Simple lang naman ang buhay. Kung ano ang wala, huwag mong hanapin. Kung ano ang meron ka, tanggapin mo, makontento at ipagpasalamat mo. Ang buhay ay puno ng pagsubok. Dapat mo itong harapin upang maging matatag at matapang sa pagharap sa ano pamang pagsubok na iyong dadaanan sa buhay. Hindi importante kung mahirap ka. Ang mahalaga ay may ambisyon ka sa buhay at nagsisikap ka para makamit mo ang iyong mga pangarap. Wala namang masama na mangarap ng mataas, kung ikaw ay nagsisikap. Ang masama ay yung simple na nga ang pangarap mo, pero wala ka namang ginagawa para makamit ito.